Taho muna tayo guys. And ang taho vendor natin si Kuya Johnny. Regular vendor siya dito guys sa loob ng Agta. So dito yung jeep natin. And ito yung napakaganda nating tanawin guys. Yan.
Lagyan ng gatas.
Yes, gatas.
May choke, kuya.
So dito guys yung taho nila, nilalagyan ng gatas. Ayan o. Sarap niyan.
Nilalagyan ng gatas.
Hindi oh, sa amin walang gatas, di ba? Sa Cavite walang gatas. Ano lang, yung matamis. Sarap. Bata pa lang ako, gusto ko nang malibot ang buong mundo. Ngayong malaki na ako, simulan natin sa paglilibot sa buong Pilipinas, kasama ang tropa, pamilya at mga bagong makikilala. Bumili ako ng lumang jeep na hindi na ginagamit at i-convert natin to para maging camper jeepney. Lalagyan natin ng kwarto, CR, sala, kusina, top load at may solar sa taas. Para kasi man tayo mapadpad, ready ready tayo. At pag napadaan kami sa probinsya nyo,
Lilibutin ang buong Pinas, isasama ko lahat na may gusto. Pagdating ko dyan sa probinsya nyo, dapat ready na lahat ng mga gamit mo. Magpaalam ka na sa nanay mo, makiusap ka na rin dyan sa boss mo, lalong-lalo na pati sa jowa mo. Kasi aalis tayo kahit saan mo gusto, abutin man tayo sa dulo ng mundo. Di ka magsisisi, pangako yan sa'yo.
So yun mga kalibot, gagawa kami ng buko juice. Marunong ka ba niyan?
Si Dean nga pala mga kalibot ang pinakabagong miyembro ng Bahay Jeep. Isa siya sa mga nakababatang kapatid ni Alpha. At dahil bakasyon nga ngayon, dito muna siya magbabakasyon sa Bahay Jeep. Nakakatuwa na mabilis agad sila nagkasundo ni Tiko. Hindi pa siya marunong magbukas ng buko, kaya si Tiko na muna ang nagbubukas. At siya naman ang tagakayod ng buko.
Gawa tayo ng buko juice. Lasa.
Gatas.
Sarap.
Gatas.
Nalasa mo yung buko?
Gatas la.
Kudos lang.
Lasang mayo, lasang buko.
Mga kalibot, ito yung ginawa nating juice.
Ito lang, pingi, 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 pingi.
Radyo po.
Patikim natin kala kuya.
Opo.
Dito kayo tahimik.
Kuya.
Ano yan, dolphin? Dolphin? Okay lang po.
Anong dolphin?
Nag-dolphin siya eh.
Hot ka ba?
Anong dolphin?
Sarap.
Hot talaga ng buko.
Kasi may ulo ni.
Sarap. Kuha nito?
Hmm?
Kuha nyo?
Opo.
Wow.
Okay lang kuya.
Yung pinakatubig niya, yung buko, tapos natunaw yung condense.
O four boats, napo-fold siya.
Sarap.
Sa talaga ng buko?
So, today mga kalibot, si Citrin, nag-ano na siya. Kinukuskus niya na yung sahig. Citrin! So, dito siya guys ilalim ng sopa natin. And ang ginawa ko, tinanggal ko muna guys itong storage box ni Jo. And baka dyan na siya manganak. Garnet! Ay, supportive si Garnet lang dito. Supportive kay Citrin. Ikaw ba ang tatay? Ah, Garnet? Garnet. So mga kalibot, pag nagaganyan na yung aso, isa raw yan sa senyales na malapit ng manganak ang aso. So mas prefer guys sa mga aso yung ganito, yung nasa ilalim sila ng kama, nasa ilalim ng mga upuan, yung mga sulok-sulok. Kasi they feel safe kapag mga anak na sila. So lalagyan namin ito mamaya ng sapin para kung sakaling mga anak na Citrin, mas merong sapin dito. Jess, ito tubig para sa kape. So si Tico guys, nagluluto ng kanton. Si Jace, pinagtitimpla ako ng kape.
Natitimpla. Ganito din yung baso ni Lola.
Opo, sa Cavite, ganda po. So ito guys, ito yung kahoy na sobra doon sa ginagawa nilang bangka dito sa Agta Beach Resort. So bali hiningi ko siya, tapos naisip kong gawing patungan dito para patungan namin ng mga libro, tapos ibang pang-display.
Hindi naman to, eh.
And sooner or later, syempre, magiging patungan ng kalat yan. So wag naman sana. So bali hindi pa namin nabarnisan, wala kaming barnis. Kinabit ko lang muna para di na siya pakalat-kalat and para di na rin makalimutan, babarnisan natin yan kapag nagkaroon tayo ng barnis. And dito mga kalibot pala, yung ating blue tea or bluetti na malaki.
Kinabit ko muna dito temporary. Kasi guys, ito siya nakalagay. Simula nung nakuha natin siya. So dahil daanan, nagagasgasan, nadudumihan, tapos prone sa weather pag umuulan. Kaya nilipat ko dito. Dahil wala pa kaming pang pa-welding, ginawa ko yung scrap na kahoy. Meron naman yung dalawa dito. Na yung L. Yes. Tapos ito, tatlong tukod, paakyat. So, di naman yung gumagalaw. So, matibay naman yan. So, pansamantala lang naman yan para hindi masira yung ating power station. So guys, isa to sa pinapractice namin. Puro to sila ng gawaing bahay. Para kahit na puro travel, adventure yung ginagawa namin, marunong sila, lumaki silang marunong.
Grabe, ang bilis mo ah. <laughs>
Damputin po yan ha, yung basurahan.
So, ngayon, umalis sila kuya kasi may tumawag sa kanya mga kalibot. Kaya, bantayan natin yung niluluto. Pansit canton. Bagong gising guys, tas ganito yung tanawin. Napakasarap gumala. Tapos maglalakad-lakad ka dito mga kalibot. Si Garnet. Garnet! Boy, Garnet. Garnet.
So mga kalibot, pumunta tayo dun sa taas. Sa dito. Ayan. Basahin nyo na lang. Ito po, akit po tayo. Kukuhin natin yung pandesal. Ito yung binili nila daddy na kanina po. Kanina po binili, nagmotor po sila. Ina, baba na tayo. Ito si Tito Chris. Nag-edit. Tito Didin.
Morning.
Ito na. Tada.
Ngayong araw nga guys ay ako pala ang magluluto para sa pananghalian natin mamaya. Magluluto ako ng maaga kasi marami pa akong gagawing trabaho mamaya. Balak ko sana magluto ng nilagang baboy. Kaso dahil sobrang mahal ng repolyo ngayon sa palengke, 180 pesos ang kilo, kaya naman halagang 50 pesos lang ang binili ko. Ewan ko nga ba kung bakit ang mahal ng mga gulay dito sa Biliran. Isipin niyo mga kalibot, ang patatas, 200 pesos ang kilo, kaya ito na lang ang binili ko kanina. Hinog na saging sa halagang 35 pesos lang ang isang kilo. Ito na lang ang ihalo kong gulay sa dapat na nilagang baboy.
So mga kalibot, titignan natin yung sinaing po natin. Ito po. Sakit sa mata. Labo na. Tapos si Mami po, nagsiselfone. Nanonood ng reels natin. Ay, nagchat-chat na siya. Tapos si Daddy, nanonood ng House MD sa Netflix.
Body's a lemon? Faulty manufacturing? Everything's falling apart?
May mga tao dito sa labas. At ayun yung dagat. Maganda view. Si Tiko. Last day na ni Tiko. So, bukas, ako na yung hugas ngayon, ako saing. Tig isang linggo po kami.
Ito yung ambag ko kakain. <laughs> Tawa-tawa. Uy, matitikman ko rin sa wakas ang luto ni Dading nilaga.
Dito nilaga, ano to, halo-halo.
Pure, walang tulong ko. Oh. Baba na dyan, anak kong ibon. Baba na po.
Sa ganitong mga pagkakataon nga guys, ay pwede kaming magstay ng matagal sa isang lugar. Una, di naman namin kailangan gumastos ng malaki sa pagkain dahil meron naman kaming kusina sa loob ng bahay jeep. Tapos, naghahanap lang kami ng mga beach resort o lugar na pwede ang camping style at hindi kailangan magrenta ng mga kwarto dahil dala-dala naman namin ang bahay namin kahit saan kami magpunta. Napakasarap sa pakiramdam ng pagstay namin dito sa Agta Beach Resort dahil dagat ang bubungad sa amin araw-araw. At dahil malapit nga rin ito sa bundok, maririnig mo rin dito ang mga huni ng iba't ibang uri ng mga ibon.
Don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. Forever.
So today mga kalibot, alis muna kami ni Mami. Punta muna kami ng Naval. So meron kaming kukunin mga padala. Tapos meron din kaming papadala papunta sa Cavite. So yung mga bata guys, iwan muna dito. Meron namang internet, meron namang dagat, meron naman silang merienda dito, kaya goods na sila. So balik kami mamaya siguro baka gabi na.
So yun mga kalibot, kami lang maiiwan dito dahil aalis sila Ate Alpha. Kukuha sila ng parcel. Ayan. Bye-bye ate.
Bye guys.
Kami maiiwan dito kaya ang gagawin ko mamaya, gagawa ko ng merienda. Tapos magtutupi.
Ito yung merienda namin mamaya. Saging. Ilalaga ko na lang siya. May natira pa naman konting condense mga kalibot. Kaya gagawa ko ng merienda mamaya. Minatamis. So yun mga kalibot. Gagawa kami ng merienda ngayon. Ito po. Ito si Jace. Ang gagawin po namin merienda ay, what, anong gagawin natin?
Hindi ko maalala po yung pangalan ko eh. Pero basta masarap po.
Saging kunyelo. Gagawa po kami ng saging kunyelo. Kaso wala kaming mabili na gatas. May merienda kami din. After namin magmerienda, magmo-movie marathon kami. Siyempre naman.
Akala ko sabay po.
Ay, opo. May merienda kami habang nagmo-movie marathon.
Tapos popcorn.
Ano ito po yung saging. Pakuluan na may unting asukal para medyo matamis. May ice na rin kami dito. Ready na rin yung kalan. Gatas na rin. Binuksan na. Dami-dami pa to. Ito na lang po yung gagamitin namin. Hi, Tiko. Hi, Dewey. Tiko guys. Mga kalibot nanonood. Luto na yung saging natin. Ang ginawa ko na lang po is pinakuluan ko siya ng may konting asukal. Kaso, ang masama niyan, naubusan kami ng gatas. Kaya, magmo-movie na lang kami habang kumakain ng nilagang saging na may konting asukal. Di ba, Jace?
Hmm?
Kakain na lang tayo ng saging, di ba? Kain tayo mga kalibot. Habang nagmo-movie marathon tayo.
Sa mga hindi pa po nakakaalam, mahigit isang taon na po kami naglilibot sa Pilipinas at full-time na dito kami nakatira sa loob ng lumang jeepney na ito na ginawa naming bahay. At sa mga nagtatanong po kung ano ang gamit naming internet, Starlink po ang gamit namin. Kaya naman, kahit nasa ang sulok kami ng Pilipinas, ay meron kaming internet connection. So ngayon guys, kakabalik lang namin. And bubuksan natin yung mga parcel nila.
Hindi affected.
Parang ang nipis nito.
Ano ba yan?
5 yards binili ko. Mukha ba itong 5 yards sa tela?
Baka manipis yung tela.
Okay. Videoan na lang natin.
Excited ka na?
Okay, excited.
Trin!
Ikaw, excited ka na?
Kakalkal na naman si Trin Love. Nanganganak na ba yan? Nanganganak na ito. Ben?
Ala, sabay wala pala yun, no, yung kanya.
Wala nga, parang wala.
Oh, parang wala yun sa'yo.
Ito yung sa akin eh. Parang
Wait lang, hindi dito.
Ayun yan, ayun yan.
Eh.
Wala. Wala, buksan.
Eh. <laughs>
Sige pa, ganyan mo nasira yung ano.
Nakaganyan mo nasira.
Ano ba yan?
Excited. Uy, wag na.
Ano? Wala, may sira yung bangka ko. Wala, sira na oh.
Hindi sira.
Gunting, gunting anak. Nandun yung gunting anak. Tingnan natin.
Hindi,
Masaya ka ba?
Ah, ganda.
delikado to.
Huwag mo nang kagatin.
Wala nang kiss.
<laughs> Ito yung gunting. Diyan sa ibaba wala.
Gunting, Jess, gunting, gunting.
Ah, kahit nipper na lang dyan anak sa may MY Sun.
Andito natin yung gunting eh.
May nipper dyan yan para sa ano.
Ingatan mo yan ha.
Tiko, tiko, tiko. Yung laptop.
Pag yan, isang linggo sira na, hindi ka na makaganyan ulit.
Yan natin. Nipper, akin na yung MY Sun.
Yeah.
Asan daw sa kanya, mami?
Wala.
Kanina pa ito nag-aantay oh.
Nakikilig oh. Eh, what if hindi gumana?
Patay.
Oh, sa cellphone mo.
Dito.
O, ganun cellphone mo.
Naka-ready na to.
Ay, mali yung port.
Yan lang. Huwag na lang.
Iba yung port, no?
<laughs>
Ibalik ko yan.
<laughs> Ano bang ano niyan?
Wireless to wireless.
Anong wireless?
Walang wire, di ba?
Oo pala.
May Bluetooth.
Kala ko may wire sinasaksak. Ayaw ko yun.
Wireless nga po, ibig sabihin, walang wire.
Walang wire.
Less na, ay! Ay, ang ganda.
Oh my God!
Oh my God.
Ay.
Ganda. Ang ganda.
Baka pag nakasuot yan, wala nang, hindi na makarinig ng utos, ha?
Ito, iikot mo to. Baba mo to.
Baka naman, hindi na makarinig si Tiko.
O, sige.
Oh, napupold. Oh, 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 oh.
Tago ko to.
Oh, napupold pala, oh. Taray.
Ala.
May kahabaan pa, oh.
May charger pa.
Oo nga po.
Panis.
Isusuot ko na to.
Wait lang, wait lang. Baka masira. Kuha, oh, ingatan, ingatan. Tingnan natin. Paano to i-on? Ay, hindi na on. Char.
Oo niya. Ayun o.
Oh, ito, oh. Oh, bumukas, oh, oh, oh.
O, sige.
Hanapin mo nga sa Bluetooth mo. Dali.
Ito nga.
Nakalagay?
Ito oh.
Ano nakalagay?
Yung pangalan. Naalala ko yung pangalan ko eh.
Hihihi.
Ano ba yun?
Diyo, kunyari ba? Kinig, kinig. Ah.
Ay, wait lang. Ano pangalan nito?
Yeah. Yeah.
Ano kaya pangalan? Ay, ito, EX2. Paano siya ma-prepare? Okay, pair.
Yan, fair.
Yay!
Ah, dali.
Okay, wait lang. Let's check.
Ano mo, ayusin mo.
Wait lang, hindi pa nagko-connect. Ay, nakakonect na pala, oo.
Yan, ganyan.
Kita mo dito, Tiko, pag full charge yung headphone.
Opo nga. Oh.
Okay, let's try.
TikTok, TikTok, TikTok.
Saan yung TikTok?
TikTok. TikTok. Wala.
Oh, nangyari?
Wala, ala.
Nakapatay.
Ay, nakapatay?
Wala.
Yari.
Excited pa naman si Tiko.
Itapon ko pag na...
Ba't mo tatapon?
Sayang naman. Pwede mo naman ipa-repair.
Nanggigigil ako dito.
Ayan na.
Ayan na, pakinggan mo.
Yeah!
Eh. Ano mo, ayusin mo.
Hala, di na makakarinig si Tiko niyan.
Lakasan mo nga, yung pinakamalakas.
Naririnig mo pa kami?
Sakit! Sakit! Lalami.
Ano sabihin mo?
Okay. Okay lang.
Grabe, ang layo na rin na namin ha, Minotaur ha.
Thank you, ma. Sabihin mo, thank you Kuya Will.
Sige.
<laughs>
Okay, let's find Jace.
Ito.
Ito na, tinabi mo ka, oh. Kunyari, di kinikilig, oh.
Ano yung ga? Wala.
Tama nga, Bubbles World nga. <laughs> May I see the look of your face? Isang nonchalant at isang OA. <laughs>
Tayo viewers.
Tingnan natin.
Ito, sila, ano po nila yan?
Ayun.
Paint. Anak, na yung scissor?
Kita ko na. Kita ko na.
Be careful po.
Ano yun? Ito. Ay, naangulo-gulo.
Honest reaction, guys. Si Jace.
Tago mo na yan. Tago tapos.
Sila, kunyari nasaktan. <laughs>
Uy, anong connected? Tignan nga natin kung buo o wala. Tignan natin, tignan natin.
I-inspect pa eh, no?
Bakit Beyblade yun? Saan niyo napanood yung Beyblade?
Okay, mahilig talaga siya.
Wala lang. Ano.
Tapos biglang paghila mo, naputol sa ano.
Batang Pinoy tayo guys, ha?
Oh!
Ah.
Diba wala nang anime na Beyblade?
Meron niya.
Meron?
Hello.
Yung nag-go, shoot!
Uy, buo. Ulit buo ba?
Yeah!
Uy, buo.
Saan mo naman paikutin yan sa buhangin?
Di ko alam po.
Sa amin, turumpo lang, masaya na kami.
Nalaro lang. Ilalagay.
Basagan pa na. <laughs>
May santol pa tayo, oh, guys.
Laro lang. Uy, Jesus Christ po.
Oh, santol. Pwede itong gulayin pala.
Wow. Pero wag naman, ayoko, di ako kumakain.
Kaya kumakain nun?
Ano yun? Hindi ko pa nakakano.
Kumakain ako nung pinakaulam, pero yung mismo santol, hindi ko siya na-enjoy.
Pwede itong ulamin, guys, oh.
Mami, nasan sa'yo? Buksan mo na. Eee, excited yan!
Ay, kala niyo may pang sarili ako dito?
Asan yung kay daddy?
Hello!
Ay, meron ako para sa'yo. Wait ka lang. Meron nga ako para sa apo ko. Oo nga no, wala ako para sa akin. Ito ang para kay Daddy. Tingnan natin kung Daddy, dito ka para maano ko, excited ka rin.
Ano yun?
Okay, tingnan natin, oh. Para sa'yo yan.
<laughs> Legit OA.
<laughs>
<laughs>
Tingnan natin yung para sa kanya.
Salamat po sa pamasko, mami.
<laughs>
<laughs>
Ako wala.
Oh, kakadating mo lang, in-order ko yun, wala ka pa sa buhay ko.
Ay.
Char!
Buhay mo? Ang sakit na na.
Oh, mami. What's this, mami? Ano to? <laughs>
Brief. Brief. Tingnan ko nga kung pares ng quality sa mall. Kasi kung pares sa quality sa mall yan, guys, i-recommend ko na rin.
Wow! Ang only brief na ano, swak sa size ko.
<laughs> Tingnan ko kung pares ng quality. Parang,
Parang short ko na yun niya. <laughs>
pares ng quality, guys.
Pares naman.
Uy, nawala yung ano ko.
Mas mura lang. Ay, pares siya ng quality, oh.
Thank you, mami.
No.
Kasi guys, hindi talaga ako nagsuot ng brief. Kasi masakit sa singit.
Nawala.
Just true.
Yung brief na brief, boxer
Ah, yung brief na brief.
Oh.
brief lang.
Eh, di ba pag nabili tayo ng mga XL sa palengke, ang liit.
<laughs>
<laughs>
Uy.
Alam mo yan, yung boxer ni Kuya, short ko na yan.
Eh, sakto. Thank you, mami.
Love, ito nga, tingnan nga natin. Mamaya, tatlo yan.
Ilan ba to? Ilan to?
Nasaan na yung dalawa?
Saan yung dalawa?
Doon ako sa taas muna.
Mahal pa rin yan, ha? 260 pa rin ang isa.
Wala, mahal nga.
Doon ako sa taas, mami, ah.
Pero sa mall, mahal to sa mall.
Diba? Yung t-shirt ko itim. Yung short ko itim. Yung boxer ko itim.
<laughs> Para wala kahirap-hirap maglaba. Oh. Kahit wala nang laba-laba. <laughs>
Tapos tatlo kong damit, itim.
Eh, sabihin nila, di ako nagbe-base eh.
Pinila ko siya mga kalibot. Ano, 7 itim na t-shirt, 7 itim na short, sabay mga brief na additional. Kay
Sino to?
Sino to?
gray yung mga ganito niya eh, mga ganito niyang brief. So, dagdag collection block. <laughs> Ito naman para sa apo ko.
Ayoko.
Ay, para kay Citrin.
Where's the scissors?
Dali.
Ito yung para sa apo ko naman. Uy, napakuluan niyo na yung chicken niya.
Dali.
Di pa. Later.
Saglit lang yun. Pakuluan pa sa